Walang katapusang gawain dito sa bahay mga mare, kaya for today's video ay samahan nyo na naman ako sa aking panibagong araw at maglilinis na nga ako dito sa loob ng bahay.
May
Ginawa pa nga ako dyan na basahan mga mare at hindi ko pa nga natapos, pero nagustuhan ko nga na maglinis muna ngayon dito sa bahay.
Hininto
Ito ko muna ang paggawa ng basahan mga mare dahil napakagulo at napakadumi na din talaga ng bahay namin, kaya ngayon ay maglilinis na naman ako. Sa tuwing nagugunting kasi ng mga tela mga mare, hindi maiiwasan na may mga maliliit na mga tela na nahuhulog dito sa sahig.
ko at
Hindi lang sa paglilinis mga mare, kundi marami din akong tupiin dahil naglaba nga ako kahapon. Tinulungan ako ni Ate Princess sa paglalaba kahapon mga mare, kaya mabilis din talaga kami natapos.
pare
Parehas ngayon, wala kaming order na basahan mga mare, kaya pahinto-hinto ang paggawa namin ng basahan at eto, maglilinis muna nga ako dito sa bahay.
wala
Wala din naman kasi ibang mag-aasikaso dito mga mare, kundi tayong mga nanay, kaya for the go.
kaya
Since isa akong nanay mga mare at inaasikaso ko ang mga anak ko, ginagawa ang mga gawaing bahay at isa din akong content creator ay ginagawa ko lahat mga mare para magampanan ko lahat at magagawa ko nga din sa isang araw. So anyway, kahit pahinto-hinto ang paggawa namin ng basahan mga mare ay marami din naman kaming natapos.
so lalo
Lalong-lalo na dito sa potholder mga mare, dalawang araw lang namin tong ginawa pero nasa trenta piraso na.
sa
Dalawang araw mga mare ay pahinto-hinto pa yon at hindi dire-diretso.
kaya
Kaya araw-araw mga mare ay ginagawa ko lahat para sa isang araw ay nagagawa ko lahat ang gusto kong gawin.
naka
Nakakapagod din talaga mga mare pero wala akong magawa dahil isa na nga akong nanay, kaya kahit nakakapagod ay ginagawa pa rin sa araw-araw.
lahat
Lahat ng to ay nagsusumikap kami mga mare, lalong-lalo na yung asawa ko na araw-araw nagtatrabaho para sa amin.
kaya
Gusto ko kahit nasa bahay lang ako ay nakakatulong pa rin ako sa kanya, lalong-lalo na sa mga gastusin namin dito sa bahay.
kaya
Pinasok ko itong mundo ng vlogging mga mare para nga makaambag din ako sa kanya sa mga gastusin namin sa araw-araw, sa mga pangangailangan ng aming mga anak.
dahil
Sa panahon ngayon ay hindi din talaga biro ang pasukin ng may pamilya dahil napakamahal na din talaga ng mga bilihin. Kaya sa mga kabataan ngayon ay pagplanuhan nyo ng mabuti, pag-isipan dahil hindi din talaga biro, lalong-lalo na pag may mga anak na kayo.
kaya at
Kakataon pa na magkasakit at walang-wala tayong pera.
kaya
Paulit-ulit kong sinasabi sa asawa ko na kahit may trabaho siya ay gusto ko din may extra income ako kahit nasa bahay lang para makakaipon nga kami kahit pa konti-konti.
L
Hindi natin alam ang panahon mga mare at mangangailangan nga tayo ng pera at walang-wala tayo. Kaya kahit nasa bahay lang ako, inaalagaan ko ang mga anak namin ay gumagawa pa rin ako ng basahan dahil extra income nga ito.
kayo
At syempre isa akong content creator, gumagawa rin ako ng mga video. Wala naman kasing imposible mga mare, basta magpupursige ka lang sa araw-araw at makikita ng Panginoon yan ay magre-resulta din ng maganda yan.
wala
Hindi talaga ako hihinto sa mga pangarap namin mga mare, lalong-lalo na para sa pamilya namin.
yan
Lahat ng to ginagawa ko sa araw-araw mga mare, kahit nakakapagod minsan, go pa rin, laban lang para sa future natin.
to pero ek
Ika nga ni Mami Siyang, go lang, laban lang at walang sukuan.
kaya
Hanggat kaya ko mga mare ay gagawin ko lahat dahil gusto ko nga makaambag sa asawa ko at makatulong ako sa kanya sa pang-araw-araw namin.